What's up mga ka-junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-junkers na si Erwin. Welcome po dito, ba't ang dilim? <laughs> Sa Ka Junkers Vlog, ang stolen ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. And today's video mga ka-junkers, no? So ang oras na ay six forty, uh, seven na ng umaga mga ka-junkers, no? So andito ako ngayon ako sa Taytay Rizal. So yan, Floodway pala. So yun. So lumabas ako, naka, siyempre naka-joyride ulit tayo mga ka-junkers, no? So, lumabas ako kanina five A M So nakatatlong biyahe na ako. So galing ako nga ng Taguig G six. So dito na ako bumaba para makapag uh, antay ng booking papunta naman ng Maynila, no? So update ko ulit kayo mamaya. At mamaya nga pala mga ka-junkers, no? Uh, magpa-price update tayo ng presyo ng bakal sa Tapalodo Yero kala Boss B at uh, kay Boss A, no? Dahil mga may nagtatanong na kung magkano nga presyo ng mga bakal dahil matagal na rin ako hindi nakapag-update noon. So abangan nyo yung mga pag-update ko sa tanso dahil nagtaasan ng tanso mga ka-junkers, ilang sunod-sunod na ang pagtaas ng tanso. So hindi ko pa na-share sa inyo yon. So simulan muna natin sa bakal. So update ulit kayo mamaya at babiyahe muna tayo. Tara, let's go. So good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay eleven forty-seven na ng uh, magtatanghalian na mga ka-junkers, no? So nandito nga tayo ngayon sa Sumulong Antipolo. May dineliver akong uh, delivery na food, no? So ayun, pauwi, uh, naghahanap na lang ako ng booking pabalik ng Maynila at uh, mag-ano na tayo, tawag dito, mag papahinga na tayo mga ka-junkers. Tapos pag-update tayo ng presyo ng bakal ng bakal, uh, bakal tapalodo yero kala Boss B at Boss A, no? So abangan nyo yan mamaya pag uwi ko. Ha? Ito, uh, ito, joyride, joyride na lang muna tayo para may panggastos tayo sa bayan kasi hindi pa nagbubukas yung junk shop natin. Ah, so update ulit kayo mamaya ah, pag nakahanap na tayo ng pasahero. Um, tatanghalian na, hindi pa ako kumakain mga ka-junkers, no? Merienda lang ako. So ayun, at linggo ngayon mga ka-junkers, no? Sunday. So ayun, update ulit kayo mamaya. Ay, yun mga ka-junkers. Ah, dito na tayo sa bahay. So gumarahe na ako mga ka-junkers, mag alas dose na ata. So yun, pagtapos na uh, kain, kain lang ako, pahinga lang ako, tapos update ko na kayo sa presyo ng bakal. Ha? Dito na ako sa bahay. Ah.
Shopee. At muli mga kajankers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay five thirty-eight na ng hapon mga kajankers. So magandang hapon sa inyo sa mga panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Sunday, May nineteen na po mga kajankers. So kaninang umaga nga mga kajankers ay nakapag-joyride tayo. So ngayon lang ulit natin mapagpapatuloy ang ating video for today dahil nagpahinga pa tayo. At syempre, kauwi-uwi lang natin kanina at syempre chat-chat naman tayo kahit papaano, no? Pangpatanggal pagod. So dito nga sa video to na banggit ko nga sa inyo na magpa-price update tayo ng presyo ng bakal, tapalodo, yero, kala Boss B at Boss A. Ang unay natin mga kajankers sa pagpa-price update yung kala Boss B dahil yung uh, bakal solid nila mga kajankers ay medyo tricky kasi tatlong klase pa yon mga kajankers, no? So yan, huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis na papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So, so ang abiso sa akin ito ni Boss B ay nung May eighteen pa mga kajankers, no? So kagahapon lang yun. <laughs> So mainit na mainit pa. So eto, huwag na natin patagalin. Patagalin, simulan natin sa bakal solid. Ang bakal solid nila Boss B ay tatlong klase, A, B at C. So ang presyo ng bakal solid A nila ay twenty-two fifty per kilo. At yung class B na solid nila ay twenty pesos per ki-, twenty-two pesos per kilo. So fifty centimos lang yung diferensya. At ito lang yung tricky, yung uh, medyo malayo. Yung bakal solid class C nila ay sixteen pesos per kilo. No? So mababa to. Laki ng tinawid dahil yung bakal assorted nila Boss B ay nineteen fifty. No? So yun, dun lang medyo tricky. No? So punta na tayo sa B I Tapalodo. Ang presyo ng B I Tapalodo naman kala Boss B ay eighteen pesos per kilo. At yung, siyempre yung yero, ang presyo ng yero kala Boss B ay fifteen pesos per kilo. At yung lata kala Boss B, ang presyo niyan doon sa rektahan natin ay sixteen fifty per kilo kala Boss B. At siyempre yung tanza naman mga kajankers, ang presyo niyan doon kala Boss B ay eight pesos, eight fifty pesos per kilo. At yung big lata, no, yung latang malaki, yung big, uh, ang presyo niyan ay eight fifty rin per kilo. So yung mga wire payong, uh, electric fan rep body, hindi niyo yan pwede ihalo sa uh, assorted na bakal doon kala Boss B. May ibang kategorya yan. Ang presyo ng wire payong at electric fan uh, ref body, ang presyo niyan doon kala Boss B ay twelve fifty mga ka-junkers, no? So yan ang presyo nung kala Boss B. So yung mga presyo na banggit ko, gawin nyo lang yan guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga pinagrerektahan dahil iba-iba rin po kami ng pinagdadalan o iba-iba rin po ng presyo yung mga binibigay po nila mga ka-junkers. So
Very good. Very good.
punta na tayo kala Boss A. Ang presyo naman nila Boss A ay nung May nine pa. So ito napakatagal na to. Ang presyo nung <laughs> abisin nila sa akin May nine, so napakatagal na. Ibig sabihin hanggang ngayong May nineteen na to, ito pa rin yung tumatakbong presyo na binibigay nila doon sa mga uh, supplier nila mga ka-junkers. So huwag na natin yung patagalin. Simulan natin ang presyo ng bakal tapalodo yero kala Boss A. Ang presyo ng bakal solid kala Boss A ay eighteen fifty. Meron yan less na one percent. At yung bakal na pundido, kala, bakal din kasi yung pundido na yun eh. O, basta. <laughs> Ang presyo ng pundido kala Boss A ay eighteen fifty, meron yan less na two percent. At yung bakal assorted kala Boss A ay eighteen thirty, meron yan less na two percent. At yung tapalodo at galvanized kala Boss A ay eighteen pesos per kilo, meron yan less na five percent. At yung drum buo, sila Boss A ay bumibili ng drum na buo. Kung wala kayo, uh, kung uh, gusto niyo siyang ibenta ng buo na at ayaw niyo ng paggastusan pa ng cutting, bumibili sila ng buo na drum. Ang presyo ng drum buo kala Boss A ay eighteen pesos per kilo, meron siyang less na five percent. At yung alambre ng construction, yung ginagamit sa construction, yung mga pinangtatali nila dun sa gagawin poste, yung mga alambre na yun kay pinagamitan na, pinagtanggalan o kakabit pa lang, ang presyo niyang uh, alambre construction dun kala Boss A ay thirteen pesos per kilo na mataas to. Meron lang siyang less na two percent. At yung counterweight, ito yung mga ginagamit sa counterweight, yung sa mga forklift, sa mga yon, mga ganon, balancing, mga ganito yun, sa mga elevator yan. Ang presyo niyang counterweight na bakal na yan, kala Boss A ay eleven pesos per kilo, meron niyang less na two percent. At yung kable ng elevator, yung pinagkakablehan, ang presyo niyan, bumibili niya sila Boss A, ang presyo niyan doon kala Boss A ay seventeen fifty per kilo. So napakataas na ito. Meron niyan less na five percent. So yung mga nabanggit kong presyo naman kala Boss A, ganun din. Huwag gawin nyo lang yan guys. Pagkumpara nyo lang yan doon sa mga pinagbibenta nyo o sa mga malalaking junk shop. So magtataka kayo, magtataka kayo mga guys, Doon sa price update nila Boss B at Boss A, si Boss B walang less na percent akong binabanggit dahil kasi pagdating pa lang ng kalakal nyo, doon pa lang sila titignan niya ng mga checker, ng Chinese, Filipino, doon pa lang titignan niya kung, kung saan papasok yung uh, bakal ninyo, lalong-lalo na sa solid. Titignan niyan kung saan sila papasok, eh tatlong klase yon. O, A, B, C. Putya, eh kung napunta sa C yun, nga nga. <laughs> So, ayun. Ayun, no? So, sana nagustuhan niyo ating video for today. Kahit mabilisan lang. Sana nagustuhan niyo ang ating video for today. Paki-like naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So, muli, ako ang inyong kajammers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajammers. Peace out!